Ayan mga kasenyor, yan lang naman ang order ko. Sa sobrang gutom ko, lupakan ko muna siya bago ko naalalang i-vlog. Masarap po yung kanilang gravy. Gravy sa sarap. Shout out, boy! <laughs> Ayan. Nanghiram po ako ng baso. Ang sarap po. Mm, ayan. Sige po, tuloy ko lang po yung pagkain ko. Mag-uumpisa pa lang po ang misa. Mga kasenyor, simba po tayo. Happy Sunday po. Ayan po, nag-uwian na po ang mga kapatid sa pananampalataya. Hello, vlog.
Wag na, darling. Darling, ano yan? Yan ba, fifty?
Hello, vlog, te. Happy Sunday po.
Yan si Father. Yung nagdaos po ng misa ngayon. Neng! Shout out! Hello vlog! Bili na po kayo. Shout out! Oh, nasa vlog kayo. <laughs> Sipag ni Ining, oh. Shout out sa batang masipag. Ang pangalan mo, Neng? Mabili ba? Busy-busy manukli. Ayan po. Ayan. Ano yan? Ang tamis niyan. Bro, shout out. Okay lang. Shout out.
O, te.
Nay. Nay, ah, may gusto kang batiin. Shout out. Mabili ba? Pwede ka ba lapitan?
Po.
Oo, mabili po ba?
Medyo naman po ngayon, maano, malakas-lakas.
Oo. Ano pa ano pangalan mo, Nay? Kita ka sa buong mundo, ha?
Rebecca.
Rebecca, Aling Rebecca, opo. Ayan, sana makaubos po kayo bago magating gabi. Sige po. Thank you po. Ayan. Meron po ditong ano ito? May ah, libreng B P. Nanay, titinda mga laruan, no? Ganda ng paninda ni nanay.
Ah, umiikot lang siya ganyan. Ano mas maganda? Pareho kuhain mo na dalawa, sixty. Oh, yes na lang.
Ito si Kuya. Mga bracelet. Shout out! Paninda mo? Ah, sa daddy mo? Oo. Shout out natin si Kuya. Mabait ba? Pwede lang. Hi! Mabenta po ba? Shout out! Baka may gusto ka pong batiin. Nasa vlog ka po. Okay lang. Oo, sige. Para makaubos ka po. Ayan. Ganda ng tinda ni tatay. Oh. Ano yan? Pikachu? Yan, may bumibili. Ayan, sunod-sunod na yan, tay. O, ubusin nyo na. Shout out. Pili. O, say hi to vlog. Hi to vlog. Si mother. <laughs> Bye-bye. Thank you po, tay. Ayan, pauwi na po ang kasenyor. Good night na po. <laughs> Ciao. Yan. Sa susunod pong muli, hanggang sa muli, mga kasenyor, mga kababayan ko. God bless po. Ciao. Boy, shout out. Sino gusto mo i-shout out? Ayan, nandito po kami ngayon sa, ano to? Da- Dawok ba to, te? Dawok? Ayan. Kakain po kami. Ay, kakain pa lang pala. Yan, bagong bukas po ito, mga kababayan ko. Dito po to sa, anong street to, Neng? Ah, ang street daw po nito ay di ko po alam. Yan po ang street. Shout out. Oh, oh. <laughs> Ayan po. <laughs> Nahihiya. Laki kasi sumubo, oh. Tignan nyo, oh. <laughs> Oh. Andito po tayo ngayon. Ito po yung pangalan ng store. Bagong bukas lang po to, mga kasenyor, mga kababayan ko. Titikman po natin ngayon to. At ito naman po, si Brad. Ang bago nating subscriber. Baka pwede shout out. Oo, kaya na yan. Oh, shout out daw sa mama niya. Kinuha niya po yung aking channel. Mukhang mawawala na po ako ng channel. Ay, joke lang po. <laughs> Sige po. Ayan po, abang hinihintay ko po. Ayan yung magandang dilag na nagseserve po. Shout out! Mabilisan lang po. Ay, kuya! Shout out! <laughs> Oh. Opo. Ayan.
Ano yung Dolphy?
Opo. Oh. Ayan. Say hi to vlog po. Oh.
Hello! Nandito ko kami sa Tawo.
Titikim tayo dito, kuya.
Masarap ang pagkain dito.
Oh, ayan.
Punta lang kayo.
Oh, ayan. Oh, shout out si Missus Si Missus Shout out.
<laughs> Sige, kuya. Hinihintay ko order ko eh. So hanggang dito na lang po muna mga kasi. Baka po maka-stop po tayo sa mga kumakain. Kabubukas lang po nito mga kababayan ko. Ayan, meron pa sila rito. Anong tawag dito, Neng? Mga mensahe. Ayan. Yung mga love notes ng mga buwisit sa buhay. <laughs> Ayan po. Dami kumakain mga kasenyor. Ayan. Pakawari ko po, kabubukas lang nito eh. Kasi nung last week kumain kami rito, wala pa po ito eh. Shout out sa mga kumakain. Yan, mukhang malakas po. Shout out, baka may gusto kayong batiin. Uh, busy-busy po sila. Kabo, baka may gusto kang batiin. Okay.
Hi.
<laughs> Hi, shout out.
Shoutout sa'yo, Nay.
<laughs> Shout out daw sa akin. So hanggang dito na lang po muna mga kababayan ko at uh, nandito na po yata yung order ko. Salamat po sa panonood at ingatan nawa po kayo ng Panginoon Diyos. Ciao! Maliit lang po itong pwesto nila mga kasenyor. Pero cute. Hmm? Bagong bukas po. Ayan ang kanilang menu. Ayan. Dito lang po yun sa may Andok. Plenty Leo. Yan po sila. Ayan. Meron po sila dito. Eh? Yan. Dayo na po kayo dito.
Medium po, crepe mango.
Mabait naman po yung mga... Wala pa, Neng?
Now, master po, isang